Posibleng kaingin o pag-uuling ang sanhi ng magdamagang sunog sa Mount Arayat sa Pampanga. Balak naman ng lokal na pamahalaan na mag-cloud seeding para umulan sa bundok. Live mula sa Arayat, Pampanga, nasa frontline ng balitang yan, si Reiniel Pawid. Reiniel, patuloy pa rin ba ang apoy dyan?
Cheryl, kanina pa ngang alas singko trenta ng umaga ay na-fire out na yung grass fire doon sa bahagi ng Mount Arayat. Pero kahit ganyan ang nangyari, twenty-four seven pa rin ang monitoring ng mga otoridad dahil sa posibilidad ng muling pagsiklab ng apoy dahil ang malaking bahagi ng bundok ay tuyong-tuyo pa rin.
Sabi po kadagulo, tsaka magkay po kakalat pakitang kabila.
Sa videong yan ni Grace Giao, makikitang naglalagablab ang apoy at binalot ang paanan ng Mount Arayat sa Pampanga kagabi.
Sinasabi din nila parang mukhang sadya kasi nakapaikot po talaga yung sunog.
Miyerkules ng hapon nang sumiklab ang apoy sa bundok, sakop ito ng Barangay Baliti at itinuturing na protected area. Ayon sa Municipal Fire Department, gumapang ang apoy mula sa katabing bayan ng Magalang kaninang alas singko ng madaling araw nang ideklarang fire out ang sunog. Unang linggo ng Abril nang magliyab din ang katabing bahagi ng naturang bundok. Ikinababahala ngayon ng B F P ang paulit-ulit na pagsiklab ng apoy dahil na rin sa init ng panahon. Dagdag pasakit pa ang daraanan ng mga bumbero.
Sinubukan nating lapitan para maapula nga yung sunog, pero unsuccessful ang, ang, ang efforts natin dahil nga considering the terrain, the uh, distance, dahil it approximately mga five kilometers or more dun sa kinatatayuan natin.
Dahil mahirap akyatin ang bundok, dalawang magkasunod na sunog na sa mataas na bahagi ng Mount Arayat ang kusang namatay. Isa sa mga itinuturong posibleng sanhi ng apoy.
Meron din kaming na, na, nasagap sa mga locals na merong uh, nag-uuling doon, nagkakaingin. Uh, meron din.
Sa drone video na ito, makikitang naabo ang malaking bahagi ng protected area. Kasabay niyan, may mga bakas din ng pag-uuling sa bundok. Umuusok pa nga ang mga kahoy na ginawang uling. Para tuluyang matigil ang pagsiklab ng apoy sa bundok, ngayong linggo magsasagawa na ng cloud seeding ang lokal na pamahalaan.
Uh, Yun lang po siguro ang solusyon na nakikita natin dyan. Pagka po kasi oh, dumating dun sa puntong may sunog, yung mga fire truck po natin, hindi nila kayang akyatin, lalo na kung nasa level na po nung kalahati ng bundok.
Cheryl, tiniyak naman ng local fire department na ligtas na yung mga residente doon sa baba ng Barangay Baliti. Dahil simula doon sa fire area ay five kilometers pa yung layo doon sa pinakamalapit na komunidad. Tiniyak naman ng lokal na pamahalaan na ngayon ay pagtutuunan nila ng pansin ang isang task force para siyasatin naman yung mga nag-uuling o nagkakaingin nga doon sa taas ng bundok. Cheryl.
Maraming salamat, Reiniel Pawid. Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Para sa tuloy-tuloy na talakayan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News five.